Kumusta naman po yung ating pangaraw-araw na pangangailangan?
Wa gyud mako. <laughs> Walang wala gyud ni.
Ito po si nanay, no, 84 years old na po siya.
Daghan man kay mag-engkargo.
Naghahanap buhay po, gumagawa po ng walis tingting. At sa isang araw, pila mo mahalin?
Kuan. Tayo 100.
100. Sa ito masasabi po natin, nanay, kay Marilyn Chang sa bigas na bigay po niya sa inyo.
Oh, salamat. Salamat sa bigas na binigay mo sa akin.
Ayan. Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga Kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga Kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga Kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga Kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Hello po mga kalangga, mga kalingap. Please support Bella Ayop.
Ayan, hello, hello po. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po tayo ngayon. Meron po tayong nakita na isang senior dito po sa Bulacan, Barangay. Ayan, ito po si nanay, ating pong alamin at ating pong kumustahin kung ano po ang kanyang kalagayan at ilang taon na po ito si nanay. Kaya pasensya na mga Kalingap ha, na si Kalingap Bella ay hindi po ninyo makikita kasi nga po yung ating cellphone, alam niyo na po, baka sa susunod makabili po tayo ng bago at ma-flip na po natin yung ating cellphone po, no? Kasi nasira po yung camera. Kaya ito po, ating pong tanungin si nanay kung ilang taon na at dito tayo banda kasi against the light. Ayan. Nanay, sa'y pangalan ni mo, Nay?
Robita.
Ha?
Robita.
Roblita? Roblita?
Dagit.
Da?
Dagit.
Ah, Dagit.
Robita
Pila na imong edad, Nay?
Ito po,
84? Oh, grabe si nanay, no? 84 years old na. Asa ka nagpuyo, Nay?
Bulog Bulacan.
Abulo, Bulacan. So, may husband ka na, may husband ka pa ngayon?
Wala, wala na.
Wala na, namatay na. Ilan ang byuda ka na?
Byuda.
Ito si nanay, nanay po ay isa ng byuda. Pila ka buki mong anak, Nay?
Apat.
Apat. So, kumusta naman po yung mga anak ninyo? Ano na lahat? May asawa na.
Oh, apat, mayroon asawa.
May asawa na lahat. Tapos, kasama mo sa bahay?
Akong kuan, apo.
Apo. Apo lang kasama mo sa bahay.
Oo.
Yung mga anak mo, saan nakatira?
Andiyan sa trabaho, diyan sa Dabang iba.
May mga trabaho mga anak mo.
Mayroon.
Kumusta naman po yung ating pangaraw-araw na pangangailangan?
Ah, wa din. Mako. <laughs> Walang wala din eh. Oh.
Ano po yung, paano po tayo makakain po, nanay? Sino po nagbigay sa atin ng pagkain?
Sada?
Nga, ang saan na to pagkaon? Kisa may maghatag na to og pagkaon.
Ah, wala din. Maningkamot ko magbaghog sa silhig.
Magawa ka ng silhig.
Oo, ako baligya.
Tagpila man po ang isa?
Tag 30.
Tag 30. So sa isa ka adlaw, pila man imong mahimo?
Mga pulo.
Ayan, ito po si nanay, no, 84 years old na po siya.
Daghan man kayo mag-engkargo.
Naghahanap buhay po, gumagawa po ng walis tingting. At sa isang araw, pila mo mahalin?
Kuan. Tayo na 100.
100 sa isang araw.
Pakyaw.
So yung 100, tama na yun pambili ng pagkain mo.
Oh, 50 ang kilo sa bigas.
50 ang kilo sa bigas.
Oo.
Tapos, isa ka kilo na bugas o mansudan.
Oo. Oo,
Yung mga anak mo, nanay, nagbibigay ng pera sa iyo?
ah, nagbigay rin pero matagal-tagal rin.
Bakit po?
Matagal-tagal.
Matagal-tagal. Bakit po, nanay? Bakit na matagalan po magbigay ng pera? Nganong madugayan man sila hatag sa imuha og kwarta?
Wala man sweldo.
Wala po sila sweldo. So, ikaw ra og ang imuhang apo naa sa balay.
Ah, duha mi.
Duha mo. Tapos imong trabaho maghimo og silhig.
Oh.
Mula na imong trabaho taga-adlaw, nanay, maghimo og silhig.
Ah, sa usahay manunas ko sa dagat.
Sa baybayin. Ayan, ito po si nanay, no. Kung hindi po siya gumagawa ng walis tingting, andun po siya sa dalampasigan, naghahanap po ng seashell. Ibaligya po nimo, nay.
Oo.
Naa po kay makuha daghan.
Naa pod. Mga lupay sa lubi. Kuan ako.
So, sa imuhang nag-inusara ka, si nanay kasi ay ano, wala nang husband, apo na yung kasama niya. So, sa paglakaw-lakaw nimo sa dalan, ikaw ra isa, mamaligya.
Oo. Pupunta sa Bulacan, Malalag.
Kalayo. Yung si nanay sa Bulo pa, yung pong mga kalangga, yung pong pinupuntahan po ni Kalinga, ni Roelofmalalag sa Bulo, Bulacan.
Takong taon.
Si nanay po doon nakatira. So, kung tayo po ay ate pong tingnan, no, yung Bulo papunta pong poblasyon Malalag, tapos nilalakad lang po ni nanay, sobra pong layo. So, maglakaw lang ka, nay.
Oo, naa ko'y plite. Pag wala, maglakaw ko.
Maglakaw ka paingon maninda.
Oo.
Dili ka magluya. Dili ka kapuyon.
Oo, usahay, sakit sila akong tuhod.
Sakit imong tuhod. Kaya wa kay sakit karon.
Tuhod lang.
Tuhod lang. Ayan, napaka ano po ni nanay, no? Malakas na malakas, 84 years old na. Tapos nagtitinda ng walis tingting. Nilalako po ni nanay. At ayan po nga, minsan po 100 isang araw, nay.
Oo.
Oh, ayan po. Oh, sino po yung mga
Pero kung walay silhig, wala gyud, walay pera. <laughs> Oo.
<laughs> kung walang silig, walang pera.
Wala.
Kung walang pera, paano yan?
Oo. Manghingi sa ibang bahay, sa kabila. Manghiram ko ng pagka-ana, lupa.
Ay, 4 na basong bigas.
Oo.
Ayan po, ito po dapat nating tulungan po mga kalingap, si nanay po. Ito si nanay, no, kailangan po nating tulungan. Isa na po siyang senior na ano po, yung kasama na niya sa bahay, yung anak niya, ay yung apo niya. Tapos ito nga, naglalako po siya ng walis tingting. So nanay, mayroon akong bigay sa iyo bigas, 5 kilong bigas, galing po kay Marilyn Chang. Meron po tayong sponsor, kaya sandali lang po. Ayan, ito po nanay, oh, may bigas po tayo, 5 kilong bigas. Galing po yan kay Ma'am Marilyn Chang na isa po sa ating sponsor na nagbibigay po ng bigas para sa mga taong nangangailangan. So isa ka po sa ating beneficiary sa 5 kilong bigas. So ano po masasabi po natin, nanay, kay Marilyn Chang sa bigas na bigay po niya sa inyo?
Oh, salamat. Salamat sa bigas na binigay mo sa akin.
Ayan. Ano po yan, nanay? Ilang araw na po na ano po yan, luto? Pila na siya kaadlaw na luto nimo?
Dalawa.
Ah, dalawang araw.
Thank you.
Okay po. Ayan, salamat.
Gikan sa buntag, hantod na sa gabi.
Sa dili na ta magsugod,
Ah,
Binadjit.
budget.
Oh, budget
So, napakalaking tulong yan sa iyo, nanay.
atong ngayon ang atong ang balaang espiritu giya sa matag usa kanato.
Ayan. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Marilyn Chang, sa bigas po na bigay po ninyo.
Iduko atong mga ulo.
At ito po si nanay, 84 years old po, isang senior.
Gamhanan na Amahan nga nagatasan sa mga langit.
Nabigyan po natin ng bigas at napakalaking tulong po ito sa kanya.
Ginoo, ania kami karon nagakatipon dinhi sa imong balay nga alampuanan.
Ayan, maraming salamat po.
Tawa dayon mo.
Salamat sa bugas na imong gihatag sa nakatabang ka sa akong kalisod.
Nakaila ba mo sa inyong mga katapad? Kaila sa ninyo.
Libre kaayo ni.
Basin ninyo.
Ayan, na ano, na maluluha na si nanay. Kaya nanay, baka sa susunod na pagbalik ko dito, baka mabigyan ulit kita ng 5 kilong bigas na mayroon akong stock sa bahay.
Kinahanglan kita ba yung magkita pa no? Murag pila ka
Kaya hayaan mo, pagbalik ko ulit, bibigyan kita ng 5 kilong bigas.
ulit tabang kita. Oh, ang atong kuan mga sisters.
Ayan, maraming salamat nanay. Thank you, thank you po. Ayan.